Mamasapano, Maguindanao, isiniwalat ng isang MILF commander kung paano umanong brutal na pinatay ang mga SAF troopers sa bakbakan. Kahit daw sumusuko na ang ilang SAF, pinagbababaril pa rin sila gamit ang isang malakas na kalibre ng baril. May news to go si Jun Veneracion.
Ang sniper rifle na ito ng SAF, isa daw sa mga baril na nakuha ng MILF at BIFF mula sa mga napatay na police commando sa Mamasapano, Maguindanao. Ang litrato ay ibinigay sa amin ng isang MILF commander na kasama sa labanan. Tatlong pangkat daw ang nakalaban ng SAF, ang MILF, BIFF at mga miyembro ng private army, kaya nahirapan daw ang SAF.
Kasi ang nangyari doon, nung makuha na yung SAF, yung ibang SAF doon, naubusan ng bala. Tapos ang nagamit nila, yung mga kuwan nila, Glock 45 nilang nagamit nila.
Nung dumating na ang punto na wala na talagang kalaban-laban ng SAF, may mga police commando na gusto na raw sumuko.
Nung nakita ko mismo sa mata ko, may kuwan doon, dalawa pa na buhay na SAF. Magkuwan sana yung surrender yun.
Bakit? Paano mo nasabi sir? Tumataas ang kamay?
Okay, nakita namin doon sa gilid ng kuwan, gilid ng river sa may maisan. Makita mo kay sobra 50 meters ang layo namin doon sa kanila.
Lapit-lapit lang, no?
O malapit.
Oo, tapos?
Tapos makita namin na mag-surrender talaga yung kwan, o yung dalawa.
Dalawa. Oo, ano tapos yung ginawa?
Yung wala, hindi nila gikuan, pinakinggan, binaril nila.
Ikinuwento rin niya sa amin kung bakit maraming SAF ang hindi na makilala ang muka dahil sa tindi ng tama.
Yung ilan doon sa maisan na basag ang ulo, yun ang kwan, binaril pa ng baret. Baret ang kwan doon, gibaril doon.
Ibig sabihin, nilapitan pa?
O, gilapitan, binaril nila ng baret.
Barret?
50 caliber, o baret.
Caliber?
Ang ginamit daw ay mga improvised Barrett, isang uri ng 50 caliber sniper rifle. Para magkaroon lang kayo ng idea kung gaano kalakas yung sinasabing bala ng 50 caliber na ginamit sa PNP Special Action Force, may papakita kami sa inyo ngayon tatlong bala. Ito yung bala ng M16, kadalasan ginagamit para sa baril ng mga sundalo. Ito naman, ang bala ng M14. At ito, ang bala ng 50 caliber. Ito raw ang ginamit laban sa mga miyembro ng PNP Special Action Force. Paghupa ng putukan, doon na daw nagsimula ang nakawan.
Yung ibang SAF doon, gihulog ng mga kwan doon, mga grupo ng mga BIFF doon sa tubig o sa ilog. Lahat ng pouch nila, baril nila, gamit nila, kinuha. Pati yung uniform, kinuha nila.
Tuloy-tuloy naman ang pagsasanay ng mga sundalo ng 6th Infantry Division sa Maguindanao. Paghahanda sakaling ipag-utos ang paglulunsad ng operasyon sa BIFF. Todo rin ang pagbabantay sa mga pangunahing kalsada dahil may report na aatake rin ang BIFF.
Every time na merong namamatay sa kanila after an operation, they retaliate. We are on top of the situation. Tuloy-tuloy po ang aming pagmomonitor sa nangyayari dito sa area of responsibility ng 6ID.
Sa report naman na nakarating kay ARMM Governor Mujiv Hataman, positibo raw na napatay ng SAF ang Malaysian bombmaker na si Zulkifli bin Hir alias Marwan.
Ako minus ano, DNA ha, minus DNA. Ako 100% ako kuha si Marwan.
Jun Veneracion, GMA News.